Hello, mga kaaliw! <laughs> A day in my life as a breadwinner, syempre may mga responsibilidad tayo sa bahay, mga kaaliw. For today's vlog, pupunta ako ng Poblacion San Miguel, mga kaaliw, upang bumili ng ulam. Paubos na nga yung ulam ko doon sa bahay, mga kaaliw. Syempre, bibili ako ngayon para may pang-stock tayo na ulam. Of course, mga kaaliw, marami-rami yung bibilhin ko ngayon. After minutes sa biyahe, mga kaaliw, nandito kami sa merkado dito sa San Miguel, Zamboanga del Sur. Agad naman ako pumunta dito sa isdaan, mga kaaliw. Syempre, ito yung kadalasan nating binibili na ulam. And I have suki pala, mga kaaliw, pag bibili ako ng ulam ng mga isda, mga kaaliw, dito lang yan kina ate. Hi sa inyo! And by the way, mga kaaliw, hindi ko po alam yung mga pangalan ng mga isda, pero alam ko yung itsura niya, mga kaaliw. And isa to sa mga favorite ko, ayun. And of course, mga kaaliw, hindi lang yan. Bumili pa talaga ako ng marami pang isda, mga kaaliw. Maganda kasi yung kasi klaseng isda yung bibilhin ko, mga kaaliw, para pag magluluto si mama, pwedeng paiba-iba yung putahe. Ganon. Of course, may bangus din, mga kaaliw, one of my favorite. Ganon talaga, mga kaaliw, no? Pag nasa adulting stage na tayo, medyo yung mga naiisip natin is pang grocery, pang ulam, pang kuryente. Basta mararanasan niyo yun, mga kaaliw, pag nagtanda na kayo, katulad ko. Ako kasi, mga kaaliw, bihira lang ako pumupunta ng merkado para bumili ng ulam. Kaya pag ako bibili dito, mga kaaliw, medyo marami talaga, pang stock siya, mga kaaliw. Aside sa mga isda-isda, mga kaaliw, bumili din ako ng mga pang frozen na ulam. Ayan, may hotdog tayo. Bumili ako ng chicken, mga kaaliw, at saka yung atay ng manok. And for the information of everyone, mga kaaliw, kaya ako hindi bumibili ng gulay ngayon kasi nakabili na si mama, mga kaaliw, nung nakaraang araw. May gulay na sa bahay. Kaya ito muna yung binili ko ngayon, mga kaaliw. Pagkatapos ko naman bumili ng mga ulam, mga kaaliw, syempre, bibili ako ng mangga ngayon kasi favorite ng kapatid ko, mga kaaliw. And of course, ang inyong ALIW QUEEN din. Itong manggang hilaw. Pero wait lang, pawis na pawis na ang inyong ALIW QUEEN, mga kaaliw, kasi sobrang init talaga. Sa sobrang init, pati yung singit ko pinagpapawisan. Hoy! Pero syempre, kahit pinagpapawisan, mga kaaliw, fresh pa din. Char! Oh, baka magalit na naman yung mga inggitira dyan, yung mga basher dyan. Oo na, kayo na ang maganda. Kayo na ang perfect! Basta ako, mga kaaliw, I'm true to myself. And of course, <laughs> back to the video, mga kaaliw. Ito yung pinaka-favorite ko din na ulam, ang tuyo, mga kaaliw. Basta ako, kumakain ako ng tuyo, mga kaaliw. Kayo ba? Kumakain ba kayo ng tuyo, mga kaaliw? Sa wakas, tapos na akong bumili ng ulam, mga kaaliw, and I'm home. Ito yung mga nabili ko, mga kaaliw. Double door para yung ref namin. Ayan po siya. Sobrang dami. Pwedeng pwede talaga ako pumili, mga kaaliw, kung ano yung uulamin ko ngayon, bukas, at magpakailanman. Charas! Thank you so much, mga kaaliw, for watching, and always thank you so much for supporting me. Mahal ko kayo, mga kaaliw. Love ya! Mwah!